May bago tayo na ispatan ngayon. Ginawang bata ang manok. <laughs> Ayan o. Ayan na. Tingnan natin. Uy, ano yan? Ano yan? Ay. Ayan na. Kita mo yan. Ayun o. Ang manok, nakaganyan yung manok. <laughs> Ayan o. Ah, parang kung ano, luto na oh. Oh. Naka-straight yung isang paa, isa nakabaluktot. Oh. Ito yung mga nag-aalaga. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Men, luto na yan, men. Chicken. Luto na? Pahingi ako. Hingi ako.
Sleep daw.
Ah, sleep? Kala ko luto na. Na-sleep pala yan. Ha? Hindi nga, na-sleep yung manok patingin. Ito, na-sleep yung manok, naka-straight yung paa. Oh. Oh. Tapos.
Okay. <laughs> Okay, baby. Oh, okay, baby.
Okay, baby. Katay ka na, baby.
<laughs> Okay, baby.
Uy, patok.
Oh. Uy, dirty yan.
Ano nga yung manok sa'yo, Min, ah? Min. Ay, chichi mo. Saan yung isa? Yung kulay brown?
Nakuha niya.
Ano, di lalim. So,
Uy! Dirty yan. Magigilo yung kami.
oh, buhay na.
Iniitim niya eh. Uy! Ang ginagawa talaga niyang baby. Ay, dirty yan. Pabing. Malabo-labo. Parang pinabayaang anak.
Ay, ibig sabihin niya mga pagmahal na.
Interview, interview. Ma'am, ba't kaya niya pinahiga mo yung manok?
Live selling siya, magla-live selling. Aray ko.
Oh, siling na manok. Yung sinong bibili ng manok, PM mo lang Jasmine.
Live selling daw. Jasmine magsanay.
Si manguhuli pa na yan, no? Oh. Ay po, sisiling mo yan tapos pugaran. Okay to.
Okay, habol pa more.
Huwag mo na habulin, sakto na yan. Huwag na. Mapagod yung manok eh.
Pagod talaga eh.
Hawakan mo yung kahoy para lilipat. Sige, hawakan mo yung kahoy. Sige. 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 Hawakan mo paa. Yung paa, ano, lumipad na ulit, oh. Paa, paa.
Nakakatakot naman talaga na may palanggana ka lang may iihawin.
Yung paa, sige. Gilay mo ulit.
Yung taga-tela daw.
Okay na. Ayun na, ayun na. Okay na. Ayun na, dito. Habulan ka, habulan, habulan. Sige. Ayun na, ilalim mo. Ayun na, nasa timba. Ah, dito. Hindi yan, ito. Ito, oh.
Malaki.
Ayun nga, yung malaki, oh, yun, malaki. Yan. Sige.
Yan, yan. Yan, ilalim mo. Sige. Ulo mo. Sige. Ano na. Buksan mo yung kulungan, oh, para papasok. Okay. Uli. Oh, yan na. Oh, yan na.
Oh, <laughs> ah.
Oh. Ganun lang maghuli. Monkey.
<laughs>
Laki na yan. Ay na, ay na.
Pwede na ihawin.
Ay na. 6 na buwan na yan eh. Oy. Akin na. Ay, tinanggal man.
Huwag ko tanggalin.
Ay na. Usus.
Oh, no, talaga to.
Ako mo ito. Makuha yung kuwan dito. Lalo. Laki. Laki ng katawan. Pabukad na lang. Pabilog. Ganyan ko na. Buntot nito. Sa lubong. Kitang-kita yung sa lubong.
La, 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 la.
Putol lang eh, putol. Ayan, putol. Ayan o. Ang siki niya, tatlo lang. Oh, tatlo lang o, tatlo. Kabila, apat.
Hindi pantay.
Putol ang ulo. Oh, putol ang ulo. Ayan. Putol ang ulo yan eh. Daglagan yung kun. Ako no. May manok.
Alang. Pag gusto mo pala. Yung iti.
Wala na tuloy kami hangin. Tinakpan kasi kami. Ano ka, Papa?
Ha? Meron ka pa?
Hawakan mo, hindi ko nahawak yan.
Ako no. Ah, basa na ako. Ya. Dito ka. <laughs> Higa.
Ay, Papa, binagabangga ako. Ako. Ayan na, ayan. Papatulogin na ang bata.
Ito, patay na.
Ano na?
Patay na, karne na.
Tulog na eh. <laughs> Tulog na.
Pinatong na sa kawali.
Ayan na, tulog na. Tulog na ang manok. O, gumalaw.
Nabuhay yung ano mo.
<laughs> Ah, habol na naman.
Nabuhay. Ako padi! Dakputin mo na!
<laughs> Ang tirador, patay, bali.
Ilay.
Ah, bali ang pakawan paa.
Ayos naman to tao to eh.
Tuwang-tuwa ang kuting. Kawawa ang mga manok kapag ito yung taga-tera.
La, la, yi, yi. Likot, likot mo. Hulog ka ngayon.
Likot naman to.
Ito isa.
Ang manok nasasanay na ng kanya. Pa! Pa, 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 oh. Saan mo natawag?
Uy, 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 huwag ka bumaba, huwag ka bumaba.
Hawakan mo nga kasi muna.
Huwag ka na sa bahay. Ang bahay doon, maglakad-lakad mo siya.
Ano?
Amoy manok ka namin. Amoy iti ka na.
Iti.
Tayo na, manok.
Oh, bibi. <laughs> Sus, ano imikot.
Bumaba na.
Bye. Ano ka chininas eh. Ano, boss?
Ano?
Wala na.
Hmm?
Wala na daw, te. Uwi na tayo. Wala na daw, te. Uwi na tayo, uwi na. Kala ko dalawahan.